What's up guys? Jezinator T V here. And for today's video ay ipapakita natin sa inyo ang mga kailangang gawin o kailangan nating kunin pagdating or paglanding nyo dito mismo sa Canada. So meron po tayong kailangan kunin. Uh, pinaka-importante po ay ang S I N number. Yun po yung identity number niyo dito sa Canada. Uh, each individual sa dumarating po dito ay kakailanganin po yung S I N number. Pangalawa sa pinaka-importante ay ang SIM card. So kailangan nyo kumuha ng SIM card dito kung hindi pa kayo nakakuha sa Pilipinas para meron kayong communication sa mga loved ones nyo pagdating nyo dito kung ilan man kayo. Pangatlo ay kailangan nyo kumuha ng Saskatchewan I D. So ang Saskatchewan I D ay kailangan lang natin pumunta sa S G I. Uh, dalhin yung mga kailangang requirements and papers para makuha nyo.
What's up guys? Jezinator T V here. And last night ay may sinundo tayo sa airport galing Philippines, uh, family of three sila. And uh, today ay sasamahan natin sila para mag uh, or para kumuha ng mga kakailangan nilang um, S I N number, bank account, and uh, SIM card, and uh, driver's license. Eh, isa, yun lang yung mga nabanggit sa mga iilan sa mga kakailanganin nila pag dating nila dito sa Canada. So halika, samahan niyo ako.
So ayan na nga guys, yung pinick up natin sila na madaling araw, hinatid natin sila sa hotel nila. And pipick upin natin sila this morning para kumuha na ng S I N number nila. So ayan na po, wala pong pila dahil alas diyes na kami dumating, karamihan na busy dyan nine o'clock. So nung nakuha na nila yung S I N number ay um, dumiretso na agad kami dito sa uh, kuhanan ng SIM card. Dito po sa may mall, sa The Source. And each individual ay kailangan po nila ng SIM card. Depends po kung uh, gustuhin nilang kumuha lahat. Pero may mga wifi naman sa bahay nila, kailangan pwede rin silang mag-communicate through messenger. Pero mas ideal talaga ang may cellphone.
K F C.
Paano kasi kung walang signal?
Thank you.
So, ayun po guys, nag-lunch po muna kami dun sa K F C. And after ng lunch ay dumiretso na agad kami dito sa S G I. Or dito po yung kuhanan ng driver's license and uh, Saskatchewan I D. And ayan na nga guys, pagkatapos nun ay naibaw na ipag, nakapagpabook na kami ng uh, bank sa bangko ng uh, appointment. Kumuha na rin po sila ng bank account para pag nagkaroon sila ng work ay easy na lang magprint ng void check para ibigay nila sa employer nila. Yun lang po. Salamat!